Guys! This is your Mr. River 81 Marimar Vlog and welcome to this beautiful day. Charot lang. It's a gloomy day, guys. Ano, dito tayo papasok kina Gimo dahil mag-update tayo sa kanilang bahay na pinapagawa ng ating Madam Brenda. Oh my God, kaligas ba ani? Guri kinidigasan si Gwen. Yeah, so sabi niya may bibong na daw and may dingding and ano nga ba ang itsura na. So let's go. <laughs> I'm so excited. <laughs> Family member, very excited. <laughs> Eh, bili tayo ng tinapay with Archel.
Sana tanan sa inyo yung palito, no?
<laughs> Naparte bugpan ay mga dadaha lagi mo. So let's go. Ay ni Archel. Labay mi. Naka-crop top si Kuya, guys. Ah, naka-crop top. <laughs> Bongga si Kuya ha.
May pa siya.
Dili na siya kakuan, guys.
Naka-trend siya karon.
Bongga. Ayan na. Ah!
Dili daw na
Okay.
Makin.
Ayan na, tita na. Hello guys, let's go!
Dalo ning kahoy dong.
Daw nga na to, be. So when to when tomorrow. Ano ka paigda? So? Uy, ang pan, uy! <laughs> Nalimot ko sa pan. Kajot lang, ginawa ko. Ay, tagarag, ay, taglang, tag. Pero piritin siya, uy. <laughs> Sige, sige. Ano majuligyas ka rin. <laughs>
May gani nawalang ulan.
Wow! Andito na ang pabahay ni Gimo.
Lagi dako jud ilang area.
So ayan guys.
Hu, barag huot gito sa una karon kay luag na no.
Tungod pa itong yuta, good na.
Ah, ay oo sa yuta. Luag na siya guys, na siya to story. Ay! Ah, maito mo na siya. Ala oh. Adto kay mas majulubong ta dyan ni masimbako.
Siminto na.
Long. Ah, para sa mga ana-ana. Ala oh, meron na ah, yung kanilang si tawag ani? Kanang nanay nanati makitaan ba nga itsura no? Nanati.
Finishing na sila.
Ah, mag-finishing na pa. Ah, ito finishing na sila oh. Go Kuya Andro.
Andro.
Ano si mo Kuya? Yuyins di ay. Siya pa ang may-ari ng Yuyins Bake Shop. <laughs> Ay, Lunes na yan. <laughs> Ayun.
Ano yung mama?
Ate si Ante, nagilaka si Ante?
Luwag natin, oh.
Luwag na siya, oy, bongga, no? Wala ko ka-expect, wala na mo na visualize ba kung si itsura karon kay okay na ah. Wow, pabubong na sila, guys. Tsada mo na bubungan kay para Kung mag ala nabili sa kuan.
Asa tong snack oy?
Para kung kuan sa tawag ani. Ah! Panpan naman ni amo sa dito. Para dagan mo kuan. Ayun oh, may second story na. Tsada siya atupan kay para kung magtrabaho sa second story, dili na siya makuan. Hi, ala. Ikaw tong taga kuan? Dana na to ba? Ay, Kabakungan? Ay, dili. Ay, ikaw ang asawa ni ano? Aw, saan siya? Siya asawa ni siya. Oh, eh. <laughs> Silingan ng pala, nagbiyata. Ikaw, ate, ang kwente, ate? Taga Kabakungan?
Nang gumaot.
Ay, gumaod. Sa man na, uy, sa man mga kuan nato. Eh. Gumaod, kuan man no. Dara sa Beverly, gumaod din, di ba? Paghilo sa madam. Yeah, ate ni Choyan. Si ate, ano nga ni mo, ate?
Asan yung pan?
Ate Helen.
Ellen.
Ellen.
Asan yung pan?
Sabog ni Milma. <laughs> Ako ko sabi.
Mar dal ugali.
<laughs> Wala man. Kaya ako magkikot pa din ako mag-arsa-arsa. Yan, may mga tinapay tayo from Jigjag and Argels.
Picture ta ba?
Auntie.
Ay sa maluag mo di kay no.
So, naman kayo date eh.
Basta ma-plaster gid ang tino.
Go! Bongga na oh.
Picture picture sa
Ay, oo. Dapat ipa-hire pa na siya. To your dream. <laughs> Charot.
So ayan na yung kay nga ani Marin.
Kuan?
Marin.
Di mo na marine kuan man na. Si tawagana ka na. Ah, man na siya sa pangsahig niya oh.
Marin kani.
Marin din na siya. Yan, ito oh. Piliin ko mga ano to siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 ka bubong sa isang hanay. So, 10 plus 10 equals 20. Tapos meron na tayong pangdara sa gitna. Ay, Ginoo. Kanang boundary. <laughs> Kung nasto nga gani si ngalan ng nasto nga gani. Ay, division. Dili.
Kaya ngalan na sa tunga sa sin kuya ibutang.
Plain set. Plain set? Okay. Ay, plain scene. Plain set lagi. So dito po sa taas ay apat po na kwarto at basketball court.
Apat na kwarto at basketball court. <laughs> Charot lang. <laughs> O, apat na kwarto. Mga tulo sila ka kwarto no. Kaya na may veranda. Di ba? Dito tayo sa baba, nandyan po ang kanyang CR, dito po ang kanyang lababo. Ay, wato tabi kay para makabalo mo din. Basta dito sa taas, tatlo.
Hi, Leo!
Tatlo ba? Tulo ka kwarto, no? Ay, duwa.
Leo!
Dalawa lang para sa ako, Andrean. Yan, dito naman tayo sa... Ah! Ginawa ko, wait lang. Isa kay... Nakaulan, manggod. Ayan, so dito po yung CR.
Leo, wala kay uyab, Leo?
Diyan po yung kanyang lababo.
Wala kay uyab?
Then, sala-sala nila, tapos doon na po ang kanilang dining set.
Ako tayo manguyab sa imo na. Okay ra, Leo?
The dining set sa sala.
Leo, okay ra? Mukaon makakag-anay.
<laughs> Kaong gani siya akal, anay pa ka. <laughs> Si Leo po, kapatid ni Gimo.
Leo, napa ko'y puruhan Leo, Leo?
Grabe no, malalim pa lang ganyan. Ay. Ah. <laughs> Sila kuya na tawag-tawag sa yung mga assistant nga koan.
Ito lagi si Britney ba yun?
<laughs> Puti man kami diha, man ang importante.
Yan? Joe?
Bongga, go finishing area.
Wala na dahil diri si Kuan? Ito isa?
Ang bubong.
Wala mong spark, Jay.
Ang sin po ay worth 450 each.
May nanonood ng mga balde.
Ah, bubong na.
Mga ungo o uban pa.
It's bubong day. Halas miya nakalawag. Narang sa mandar nakaapas.
Ayan, ito meron ng kamaakan, guys.
Ayan.
O sa wali.
Let's go. Gimo, gimo, gimo. No. May ano bubong na. Go. Ah! Ah!
Si Arian.
Ayan.
Ano na?
Let's go na.
Te, mga na mi, te.
Thank you.
Ah, nami snack niya ha, pagkaon mo.
Thank you.
Leo, ito rin Leo. Kuya Jorens. Ah. Kuya Jolens, ito na. Bye! Hello, let's eat here in Joro's Pancake.
Yes, ani.
Yeah, let's eat, let's eat. Dito sa plaza namin, guys.
Kaluto ka mo.
Ano pa? Lami.
Ang laki, oh.
Wala sumiyat.
And it's proven time.
Ah, mali yang kuan.
Kaya ko boko.
Yeah. Lami.
Lima ko, pre. Lima. Lima ko buwan. Dua lagi ko.
Agay, ati, ang dami kayo.
Te.
Yun ako guys, sir ato. So yun ang update sa bahay ni Choyans. So, malayo pa pero malayo na. Ah, diba? So, congratulations, Choyans and Brenda.